Alright, so guys, welcome to our unboxing video na naman. So dumating na nga yung pinakahihintay sana natin. But unfortunately, ito yung packaging niya guys. Hindi ganun kaganda. Okay, walang protection. Alright, ganito lang siya at bubuksan na nga natin yan. Okay, let's go. Hindi ko i-recommend guys na bumili kayo sa shop na to. Gawa ng napakahirap naman itong kanilang packaging na hindi man lang naprotektahan yung produkto na nasa loob. At ito na nga yung produkto na yun guys, salamin. Okay, sana nakita nyo na agad, shades po yan. Okay, so 90 pesos po yan plus shipping fee, syempre, ayan. At ito na, excited pa naman sana tayo at dahan-dahan nga natin na bubuksan yan. Alright, so eto kagad yan. Pagbukas natin, boom!
Why, sira?
Sabog, laglag kagad yung isang lens, bali yung pinaka-frame. Kaya kung ako sa inyo, hindi ako bibili ng salamin dito sa TikTok shop, lalo na't ganito yung mga nangyayari para hindi na kayo magsisi bandang huli. Kaya guys, maging maingat sa pag-order dito sa TikTok shop. Sa seller naman, guys, baka naman pwede nyong lagyan ng karton or kahit anong patigas kasi nga yung frame nito guys is plastic lamang. Okay, so yun lang yung vlog natin na to. At ilalagay ko yung yellow basket dito guys. Bahala na kayo kung bibili kayo o hindi. Diyan sa baba yung link. So guys, ito yung kinalabasan natin. At syempre, pipicturean natin yan para ma-send doon kay seller at malaman nila yung kanilang pagkakamali at para maitama nila. Okay? So yun lang guys. Bye-bye!